Jelay, give me twenty seconds on the clock. Good luck. On a scale of one to ten, ten being the highest, gaano kalinis ang iyong leeg?
Nine.
Pagkaing nakaslice na kapag binili mo.
Tinapay.
Hayop na ginagamit ng tao sa trabaho.
Aso.
Magandang iregalo sa taong forgetful o makalimutin.
Relo.
Magkano ang isang lobong itinitinda sa labas ng simbahan?
Bente.
Let's go, Jelay. Tignan natin kung ilang points na nakuha mo. On a scale of one to ten, gaano kalinis ang iyong leeg? Sabi mo, nine. Ang sabi ng survey natin, pwede. Pagkain nakaslice kapag uh, binili mo lang, tinapay. Ang sabi ng survey natin, very good. Hayop na ginagamit ng tao sa trabaho, aso. Lalo na sa mga airport, di ba? Tagabantay ng bahay. Survey says, very good. Magandang iregalo sa taong forgetful o makalimutin, relo. Ang sabi mo, survey. Nice one. Magkano isang lobong tinitinda sa labas ng simbahan? twenty. Ang sabi ng survey. Nice one. one hundred five. Very, very, very good start, Jelay.
Thank you po.
Let's welcome back Menard. Hi, Menard.
Hello po.
Good luck, good luck.
Thank you po.
Kamusta pakiramdam?
Kabado po.
Kayang-kaya mo yan. Madali lang to.
Sana po.
Para mawalan ka ba, ito good news. one hundred five ang nakuha ni uh, Jelay, meaning ninety-five to go for, uh, for you.
Yes, ma'am. Tumingin ka dito, ma'am.
O, diba? Easy, easy. At this point, makikita na ng mga manonood ang sagot ni Jelay. Give me twenty-five seconds on the clock. It's your turn.
Okay po.
On a scale of one to ten, ten being the highest, gaano kalinis ang iyong leeg? Go.
Seven.
Pagkaing nakaslice kapag binili.
Uh, pork chop.
Hayop na ginagamit ng tao sa trabaho.
Kabayo.
Magandang iregalo sa taong forgetful o makalimutin.
Uh, kwintas.
Magkano ang isang lobong itinitinda sa labas ng simbahan?
Dos.
Let's go, Menard! ninety-five na lang, oh, ninety-five. So, scale of one to ten, gaano kalinis ang iyong leeg? Sabi mo, seven. Ang sabi ng survey? Uh, Ang top answer ay ten. ten. Pagkain nakaslice kapag binili, sabi mo ay pork chop. Survey? Na. Ang top answer ay pizza. Pizza. Hayop na ginagamit ng tao sa trabaho, sabi mo kabayo. Ang sabi ng survey? Oh. Ang top answer ay kalabaw. Kalabaw. forty points. forty points sa kalabaw. Magandang iregalo sa taong uh, makalimutin. Ang sabi mo ay kwintas. Bakit kwintas?
Para di na po tinatanggal, nasa leeg na lang.
Oh. O kaya baka may picture yung kwintas para maalala niya kung sino yung mga mahal niya sa buhay, mga para sa pelikula.
Yes po.
May ganyan. Ang sabi ng survey sa kwintas.
Ang top answer ay relo. Relo ang top answer.
Dos lang din.
<laughs> Ito. Magkano isang lobong tinitinda sa labas? Sabi mo, dos. Ang sabi ng survey ay, wala, hindi mababa. Ang top answer, fifty pesos. fifty. fifty ang top answer natin. Anyway, guys, congratulations, Volley Kweens. Mag-uuwi pa rin po sila ng one hundred thousand pesos.